Magandang hapon po sa inyong lahat mga ka-viewers. Sino po ang nakakaalala po dyan mga ka-viewers? Nung binalutan ko po ito, siguro po ang nakakalipas ay 2 linggo na po mga ka-viewers. Doon sa taon na nakapanood nito, doon sa mga silent viewers ko po dyan na nakapanood nito, nung ako'y nagbabalot pa, paki-comment naman po mga ka-viewers para kahit papaano ay ma-replyan ko at ako'y makapag-thank you mga ka-viewers. Magandang balita ko po ito sa inyo dahil hinog na po yung aking papaya na na-vlog ko nung nakaraan. Ito po, ipapakita ko po ito sa inyo. Tagkalin ko po yung sako na binalot ko para makita ninyo mga ka-viewers. Yan. Natagkal na po mga ka-viewers. Ngayon naman po, ilalapit ko po yung camera para kahit papaano kitang-kita ninyong maigi na talagang hinog na po talaga mga ka-viewers. Yan mga ka-viewers, nakikita nyo na po dyan na talaga namang madilaw na. Ito nga pala mga ka-viewers ay unang bunga nitong papaya na ito na tanim natin. Ngayon, unang bunga din na tayo nakapagpahinog mga ka-viewers. Kaya ang gagawin po natin mga ka-viewers ay ating pong titikman mga ka-viewers. Kagaya ng mga napapanood natin dyan sa mga vlog ng iba, tinitikman po ito dito pa lamang sa may puno mga ka-viewers. Sobrang saya ko po mga ka-viewers dahil nakapagpahinog po ako ng papaya na pinagpaguran ko talaga. Siguro naman mga ka-viewers, sa mga binablog ko dyan, patungkol po sa mga pagtatanim. Kaya ako'y masaya po mga ka-viewers dahil nakapagpahinog ako ng ganito. Ito po ibabawasan ko mga ka-viewers. Tapos titikman natin at sasabihin ko po sa inyo kung talagang matamis mga ka-viewers. Yan. Dito na po natin titikman at ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po hiwain ito mga ka-viewers. Siyempre, titikman na rin po natin at sasabihin ko po sa inyo kung gaano po katamis yung pinagpaguran ko itanim na papaya mga ka-viewers. Napakasarap siguro nito mga ka-viewers. <laughs> Excited na po ako mga ka-viewers. Ayos po natin yung camera. Nang sa ganun mga ka-viewers, maganda yung panonood ninyo ng aking mumukbangin na papaya. Yan, sisimulan natin dito mga ka-viewers. Uy, masarap nito. Uy, mukhang matigas pa. Ah, matigas pa mga ka-viewers. Pero excited tayo. Oh, sadyang mapuro lang yung ating kutsilyo. Ah. Uy, nakatas. Malutong na malutong.
Kain pati yung buto. Napakatamis mga ka-viewers. Ayan. Kahit yung buto mga ka-viewers, kain. Masarap. Kita nyo dyan mga ka-viewers, dilaw na po. Itong papaya na ito mga ka-viewers, hindi pa po hinog na hinog na masyado, yung malambot na. Ito po ay manubalang parang. Yung tamis po mga ka-viewers, yung buto po niya ay napakadami sa loob. Pakita ko po sa inyo. Ayan po mga ka-viewers, ang dami pong buto. Ngayon po, ang gagawin natin dyan sa buto na yan, tatagkalin po natin yan at gagawin po natin binhi mga ka-viewers. Ayan, napaka ano. Ang sarap. <laughs> Atin naman pong pipitasin mga ka-viewers pagkatapos naman po natin mukbangin. Ayan. Pitasin na po natin mga ka-viewers at baka tayo maunahan pa ng iba. Ayan o. Ang ganda mga ka-viewers. Dilaw na dilaw na. <laughs> Ayan po mga ka-viewers. Oh, ganda. So ayun, magandang hapon po sa inyong lahat mga ka-viewers dahil napatak na po ang ulan dito. Tapos ang gagawin naman po natin, babalik po naman natin ito mga ka-viewers. Para yung susunod na bunga, ang siyang mahihinog naman po mga ka-viewers. Yun. Yan nga pala po, magandang hapon po ulit sa inyo lahat mga ka-viewers. Shout out nga pala uli dyan kay Idol Roldan. Sulit kung magsuporta sa akin. Lalo-lalo na sa mga silent viewers, lalo-lalo na mga OFW natin, mga nakikipagsapalaran. Pakishare na lang po nitong video na ito mga ka-viewers para marami pong makapanood na mga kababayan natin. Yun, magandang hapon po ulit sa inyong lahat mga ka-viewers.